At ito na nga ang kabugera ng taon. Huy, grabe ba? Tignan nyo guys. Oh, napakaganda ng talent niya, napakaayos, napakalupit. Ayan na nga. Huy! Ang haba ng hair ni Rapunzel ha. Ayan. Ang galing niya kayang rumampa. Ah, sino nga ba to? Grabe, pag kayo nandito mismo as audience, makikita nyo talaga kung gaano siya kagaling. Yung tipong kakaibang tao, ay, este, tao talaga. Ang galing niya talaga, guys. Biruin nyo, mapapahoy. Grabe talaga. Binigay niya lahat ng performance level niya. Parang ikaw, binigay lahat pero iniwan. Hoy! <laughs> Ito pa ha, dahil napapahoy ka at grabe, alam nyo guys, yung performance level niya kakaiba. Sana andito ka para basain ka ng pagmamahal niya. Uy! <laughs> Ito yung may angas na datingan na tipong mapapatingin ka talaga sa bawat lakad niya, sa bawat indak niya. Ayun no, Kitams. Huy! Ang galing mo! Yung tipong masusunog yung sinaing mo dahil sa kanya. Huy! <laughs> O di ba, napapawaw kayo? Napapahanga kayo sa performance ng bishi ko. O, saan pa kayo niyan? Magaling na sumayaw, magaling pa kumanta. Huy, di ba? O, humiyaw at pumalakpak na yung mga judge pati yung mga audience. Kayo, palakpakan nyo na, pampapawi naman ng lungkot niya, Char. Hindi, masayang masaya talaga yan. Napaka-lively yung performance niya. Yung pinaghalo yung talent mo at saka yung patawa. Swak na swak talaga sa panlasa ninyo, di ba? Kasi nagbibigay siya ng entertainment sa bawat isa. Yung tipong inaabangan mo talaga bawat performance niya, kung ano yung mga twist o ano yung mga pakulong gagawin niya, di ba? Nakakaatat, parang ang saya-saya, parang ayaw mo na ngang umuwi, di ba? Huy! <laughs> Sa totoo lang guys, ang dami talagang nag-aabang sa performance niya. Nag-start yung event is alas kwatro na ng hapon, nakauwi kami alas diyes na dahil hinaantay namin yung live performance nitong bishi ko. Oh, ngayon, lalaban pa ba kayo? O, di ba sabi ko sa inyo guys, ang galing niya. Ito pa, sasayawan niya tayo tulad ng pagsasayaw niyo nung una. <laughs> Oy, grabe ba? At dahil dyan, may nanalo na. Di ba? Nakakatuwa naman talaga. Grabe din yung yo-yo-yo-yo niya, di ba? Mapapa yo-yo-yo, char. <laughs> O, ang galing niya talaga guys. Ito na. Biruin nyo, nakaya niya sa sobrang laki ng ganyan. Sino ba naman yung taong walang talento, di ba? Pero kakaiba talaga yung talent niya. Biruin mo, halos lahat nandyan na sa kanya. O, ngayon, sino yung lalaban sa bishi ko? Uy!
Yung tipong nag-iisip ka guys kung paano ka makatulog dahil sa performance level niya. O di ba? Ang <laughs> galing niya. Yung tipong mapapatawa ka talaga kahit ikaw lang mag-isa. Napaisip ako, siguro mananalo to. Sa akin lang ah, pero sa kanila, ewan ko lang kung mananalo siya. Pero ang galing niya, sobra. Huy! Di ba? Ayan na guys. Para na siyang unggoy. Kulang na lang yung transformation niya. <laughs> Di ba? O ayan, Bishi, sa susunod mong laban, aabangan ka namin. Hanggang sa muli!